Sa nakalipas na mga araw, naranasan ang matinding mga pag-ulan dulot ng habagat at low pressure area. Nagpabaha ito sa maraming lugar, kabilang na ang ilang lugar sa Metro Manila. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, kabilang ito sa kanyang tututukan.
Kailangan din nating immediately ni-address ang mga napakabigat na problema natin sa pagbaha. Hindi po ako makapaniwala dun sa mga nakita nating lahat na images at video sa Quezon City, sa Maynila at sa iba pang parte ng Metro Manila nitong mga nakaraang araw.
Ayon sa bagong DPWH chief, makikipagpulong siya sa mga susunod na araw sa ibang ahensya ng pamahalaan, lahat ng lokal na pamahalaan ng Metro Manila at ilang mga rehiyon na nakaranas ng matinding pagbaha. Hihingi rin ng tulong si Secretary Dizon sa pribadong sektor ukol sa problema sa baha.
Aga, inilunsad na ang pagdinig ng House Infra Committee sa mga maanomalyang flood control projects ng pamahalaan.
Aminado
Sa 16 na contractors na inimbitahan sa pagdinig, 5 ang hindi dumalo kaya padadalhan na sila ng subpoena. Sa unang bahagi naman ng inquiry, nagkaroon agad ng diskusyon sa pagitan ng ilang miyembro ng House panels kaugnay ng pagdinig. Ito ay matapos maghain ng mosyon si House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Diokno para tiyaking lahat ng miyembro ng Infracom ay walang conflict of interest sa isinasagawang pagdinig. Gayon din upang mapawian niya ang agam-agam ng publiko na hindi magiging whitewash ang investigasyon. Sa pamamagitan nito ng full disclosure ng financial at business interest ng mga miyembro ng Infracom na posibleng direkta o hindi direktang maapektuhan ng ginagawang investigasyon sa mga nakalipas o kasalukuyang flood control projects ng gobyerno. Sa gitna ito ng mga ulat at hinalang may mga mambabatas na sangkot sa maanomalya at irregularidad sa mga proyekto.
Dizon sa Independent Commission na bubuuin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Pakinggan.
ang investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects. Ito ang sinabi ng kalihim sa isang ambush interview dito sa Subic, Zambales. Dahil dito, ayon kay Secretary Dizon, agad niyang bubuwagin ang Anti-Corruption Task Force na binuo ni dating Secretary Manuel Bonoan.
Yes. Pinabuwag ko today, papabuwag ko today. Today. Mamaya.
Hindi naniniwala ang bagong DPWH chief na dapat imbestigahan ito ng ahensya na nasa sentro rin ng kontrobersya. Wala pang impormasyon ng kalihim kung sino-sino ang bubuo sa Independent Commission. Pero kung magiging miyembro anya si Baguio City Mayor Benjamin Magalong ay malaking tulong ito sa komisyon. Yan muna ang ating update. Balik sa Ella.
Inusisa ang Commission on Elections o COMELEC sa mga contractor na donor sa kampanya ng national candidates noong 2022 presidential elections. Inihayag ito ng komisyon sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa kanilang panukalang pondo para sa 2026. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia, sa pagrepaso sa Statements of Contributions and Expenditures o SOCE noong 2022 presidential elections, natukoy nilang may 31 contractors ang campaign donors sa ilang national candidates.
Iniwan po muna namin ng 2025 sapagkat may prescriptive period po kasi ang election offense ng 5 taon.
Proyekto.
At least ang problem ko kasi, Madam Chair, is hindi pa namin confirm. Baka po kasi hindi pa namin siya confirm kung sila ba talaga ay government contractors. So madali pong tingnan, may nakalagay na construction corporation, pero kinakailangan i-verify namin kung talagang nangontrata kasi yun po yung nakalagay sa section 95 letter C, must be a government contractor.
Nag-commit naman ang COMELEC na isusumite nila ang listahan ng 31 contractors sa House Committee on Appropriations. Samantala,
Makikipagtulungan ang Department of Budget and Management o DBM sa panibagong liderato ng Department of Public Works and Highways o DPWH upang tuklasin ang mga umano'y pinondohang flood control projects sa bansa. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, nakausap na niya si DPWH Secretary Vince Dizon ukol dito.
Isa-isahin namin yan, papatingnan namin lahat yan kung saan nanggagaling yung mga proyekto na substandard, ghost, nadodoble, gawa na, tapos nakalagay pa siya, di ba? So, yun yung amin. So, we will do our best to check.
Giit ni Secretary Pangandaman, bagamat hindi direktang mandato sa DBM na isa-isahin ang mga proyekto ng DPWH, makikipagtulungan sila sa investigasyon, lalo na at pambansang pondo umano ang ginamit para sa mga ito.
And then moving
Hindi pa rin matanggap ng mga residente sa Barangay Bulusan sa Calumpit, Bulacan ang nangyaring anomalya sa flood control project sa kanilang barangay. Matatandaan itong lang August 15, binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Barangay Bulusan at Frances sa bayan ng Calumpit. Dito nakita ng Pangulo ang flood control project na hindi tapos o nakatenga lang. Ito ay kahit na sa report ay nakalagay na completed na o tapos na ang proyekto. Pero hindi naman pala. Ayon sa kapitan ng Barangay Bulusan na si Kapitan Danilo Marin, ngayon sa bagong DPWH Secretary Vince Dizon na ang mamumuno sa ahensya, umaasa sila na magagawa nitong maayos na ang itong mga nakatenggang flood control sa Bulacan maging sa iba pang probinsya. Samantala, ayon naman sa ilang residente sa lugar, kailangang imbestigahan at panagutin din ang nagbitiw na si dating DPWH Chief Manuel Bonoan.
Habulin siya. Hindi ubra yung pagbitaw lang. Pagbibitaw, eh, ganun na lang ba yun? Yung tao ang nagnakaw ng maliit na bagay, nakukulong agad eh. Sila pa na milyon-milyon. Dapat silang habulin.
Samantala,
Hindi na bago ang nangyayaring korupsyon sa pamahalaan ayon kay Vice President Sara Duterte sa isang panayam sa The Hague, Netherlands. Sinabi ng Vice Presidente na mayroon ng korupsyon sa mga nakaraang administrasyon, ngunit tila mas lumalala pa ito sa kasalukuyan. Kaya para kay VP Duterte, nahuhuli na sa aksyon ang kasalukuyang administrasyon sa kanilang ginagawang investigasyon, partikular sa ghost flood control projects.
Well, sabi ko nga lagi, no, too little too late yung administration. Alam naman na natin yung problema na corruption sa flood control. Hindi lang sa administrasyon na ito, sa mga lahat ng mga dumaan na administrasyon, hindi lang sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Alam na natin yan lahat. Naging mayor ako 2010. Meron ng issue ng flood control corruption. And worse, mas worse lang sa atin ngayon.
Dagdag pa ng pangalawang pangulo na hindi lamang sa flood control projects may korupsyon dahil naranasan niya na ito noong siya pa ay kalihim ng Department of Education.
Sinabi ko nga, inattach yung pinaghati-hatian ng members of the House of Representatives ang SBP, School Building Program budget na ng Department of Education. At hindi lang yun, inattach pa nila yung listahan doon sa House version ng GAB. Pero, and alam yun ni President Marcos, BBM, alam niya yun kasi tinake up din yun during a meeting in Malacanang. Pero he looked the other way. Well,
Kaya ng kasalukuyan ay nasa The Hague, Netherlands pa rin ang pangalawang pangulo bilang bahagi ng pagbisita sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa International Criminal Court o ICC Detention Facility. Ayon kay VP Sara, pagbalik niya ng Pilipinas ay nakatakda siyang bumisita sa Bicol Region. Ngunit wala pa aniya siyang pinal na schedule, partikular na kung magkikita sila ni Naga City Mayor at former Vice President Leni Robredo.
Hindi pa namin nagawa yung schedule namin. Pero yes, gusto sana namin na ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang ng Naga, ng entire Bicol region kung kakayanin ng schedule.
Jed Mercina.
Unang pinuna ni Senador Erwin Tulfo ang nakita nitong dalawang items sa NEP para sa dalawang flood control projects sa Antique at Iloilo. Hindi makapaniwala ang nakababatang Tulfo sa Senado na magkapareho ang halaga ng dalawang proyekto.
Nakita ko po na may mga tila flood control projects sa Antique at Iloilo. Same amount, 149,750,000 each. At hindi man lang ginawang 149 flat o isinara na lang sa 150 para may pangkape. Pare-pareho po ang halaga hanggang sa huling piso. Nilagyan pa ng butal para hindi po halata.